Okay, so mao to guys, mao na pud to guys. Gikan na ta sa atong doctor. Doctor gid na. Gikan na ta sa atong dentist. Mao to guys, gi cleaningan ra akong teeth. Mao ra gid daw na ang solusyon pag mo kay tungod lagi nga nanay pocket ang akong gum. So, mao na lang na mao na lang ang solution nga every time na sakit akong kuan, mahubag akong gum, cleaning ra jud ang kuan. Cleaning ra ang solusyon kay masudlan lagi kay naa pocket ang akong gum lagi, balik-balik ko. <laughs> Na, cleaning. So, ang kuan ani mag ako yung timan-an perminti. Nga og mukaon ko. Jud ko mukaon diri. Kita kuya. Kumukaon sa akong right side. Para malikayan nga dili masudlan ang akong kuan gum kay nanay pocket. Pero malikayan ba din na siya guys? Nga na, diri man gyud ko sa right na anad. And then mao to guys, gipapalit lang ko ni doktora or ni dentista og kuan. Betadine gargle. <clears throat> So, twice a day, morning and before mag-sleep, mag-gargle anong betadine. Sus, dili jud lalim guys, oy, mura ra pud tag sakit ag ngipon. Mm, and then i-suggest i-suggestan ko sa akong dentist nga magpa-fix bridge ko kay naa man ko naa man ko denture guys, tulo ka teeth. So nag-suggest akong doctor nga magpa-denture ko. Ay, magpa-denture, fix denture or fixed bridge. So ang price every teeth twelve twelve k ilang kong gipa-discountan og ilang ilang sa ako og ten k each. So tulo ra man gyud ang akong ngipon nga wala. Pero kay kinahanglan naman gani connection connection sa maapil gani siya og count. So pito tanan. Bayad kog seventy k. Ako pa nang istorya sa akong kuan gerbot ko musugot siya. Kay iya mong ang himuon ni doktora Or akong dentista, doktora man gihapon na siya. Um, mag-down lang ko og forty k and then installment na nako in three months ang thirty k. Yeah. Para sa ako yung ganahan po ko anang fixed bridge kay ngano ako man gina-remove gud ni akong full teeth guys, akong denture kay dili ko comfortable mga permanente na sa akong basta dili ko comfortable, especially pag magkaon ko, di ko ganahan nga na akong full teeth. So ako gini siyang gina-remove na ikaduha na ba ni ako nga full teeth guys, kay nabali tong isa sa sige na akong ka-remove remove, nahulog, ah, putol. Kasi to ako kong Germany, ingon lagi kag gina-remove na ako, nawala ni two days. O kay balo ah ako nabutang. Wala, kampante na ako nga pag uli na ako sa Pilipinas pa himo na po kog ngipon or full teeth or denture. So wala, kung kampante na ako paingon ko nga sige, magpahimo na lang to, man mahimo. Kung mawala to, ako kabalo. Grabe guys. Alam ko gibuhat dito sa kusina, sa kitchen din ako siya nabutang. Pagbira na ako something, pagbira na ako ani lupad. Pigay kay wala na buak. Man. Siya di mi ko ganahan mag full teeth. Di, di ko comfortable. Di ko makakaon og tarong. So, ang damo sugot si Jerbot nga magpa-fix bridge ko. Fix bridge. I hope. Mahal pud guys eh, seventy k. Yan, nara ba ko travel next year? Wala naman ko mga tickets para sa akong travel. Na, need babaya ko. Siyempre, mag mag-travel ka na kay pocket money. Kung man hinoy problema sa kuan, wala akong problema sa tickets. And then, ang among, kay daghan man gud mi ana. Magbayad mi og thirty-five k each, mga thirty plus mi nga mag-travel. Yeah. Feeling na ako di mosugot si Jerbot <laughs> magpa-fix bridge ko kay daghan ko gastos next year. Pero I will try my best. I will try my best. I will try. I-open lang nako sa iya, pero dili na ko siya i-force nga iya kong pahimuan ng kuan fixed bridge na ngipon na denture. Ako lang siyang ingnon nga mao ni. Mao ni gisuggest sa akong doctor nga magpa-fix bridge na lang ko. So, mao to guys. Going back home na ko.
Yes. So, mao to akong story, guys. Okay na, nalimpyuhan na akong ngipon. Oh, mao na ang solusyon every time nga masudlan ang akong gum o food or something. Cleaning ra. Dentist permanente. Always go to the dentist. Last last month pa ba ako guys gikuanan? October thirty. Pag ani nag one month. Oo, October thirty ko gilimpyuhan pod. Na November kuan pa ba ron guys? Wala ba jud one month as in. Nagpalimpyo na pod ko. May gani kay tungod lagi kay amigo na ko ang ang, ang dentist. So one K lagi pangayo niya sa ako. So, ito siya guys. Magpal every time masudlan og dirt or pagkaon or anything ang akong ngipon, cleaning ra ko. Uy, Ginoo ko. Always cleaning. So, mao to guys, magbabay na ko. Going back home na. Bye-bye, mama. Chup chup.